Hello! What's up, what's up sa mga kachurpang at sa mga kamarites ko? Ako ulit ito, Beth Aglasi, and if you're new to this channel at hindi ka pa nakasubscribe, please support me by subscribing down below at pakalimbang na rin yung bell na yan sa baba para lagi kang manonotify kung may mga incoming uploads ako. Ayan, kung may mga i-share ako about sa mga sanla update, about sa mga uh, ina-unbox ko na mga lightweight, lightweight na mga alahas, murang bilihan, and sa mga kamarites ko dyan, yun naman is yung about sa mga celebrities. Yes, kasi itong channel ko na to is halo-halo na po ito. <laughs> Mix-mix na siya. Mix-mix pulutan. <laughs> Charot. May mga about sa mga uh, jewelries. Yan yung uh, tinatawag ko for you, mga kachurpang ko, and yung mga kamarites ko is about naman sa showbiz. Ayun. So, uh, keep on watching kasi may share lang ako about sa mga alahas, sa pag invest. Ayan, kaya keep on watching. Yo! So, our topic for today is uh, may i-flex ako na mga uh, jewelry ko na nabili ko. Uh, I think uh, three years ago and uh, one year ago. Kasi uh, recently, may uh, shinout out ako na isang uh, kachurpang natin na si Kuya, uh, ano nang pangalan nun? Basta, na kabibili lang niya yung alahas niya na sabi niya is nineteen thousand. Kabibili lang niya as in. And then, uh, dinala niya sa pawn shop. And yung appraisal nila doon is mababa, ten thousand plus something. Of course, <laughs> hindi po yan babalik agad kasi kabibili mo agad. Anong tingin mo sa pawn shop? Anong tingin niyo, mga kachurpang ko? Hindi po ganun yung pag-invest ng mga alahas. Nabibili ka ngayon-ngayon lang is ang alam mo is uh, mas mataas pa yung uh, appraisal nila sa pawn shop kaysa sa pinambili mo. Di wala na. Lahat na lang ng pinagbibilhan natin ng mga alahas is ba't pa sila nagpapagod na nag-online selling, nagpupuyat-puyat, di ba? Ba't pa sila uh, gumagasto ng mga kung ano-ano dyan kung mas mataas naman pala ang appraisal ng mga brand new ngayon ng mga alahas sa pawn shop, di dalhin na lang nila sa pawn shop. Di po ba di kikita po sila? Hindi po ganon. Ayun. So, ah, uh, gusto kong mag-share na ipakita ko talaga kung paano, kung ano nga ang pag-invest. Ito yung bibili kayo ng mga alahas nyo, isusuot nyo, irarampa nyo yan, i-enjoy nyo, i-flex-flex nyo, inggitin nyo yung mga marites, mga maritoy na mga kung ano-ano dyan. <laughs> Ayan, charot. <laughs> Ayun, o nagamit mo pa siya, maitago mo pa siya, and then yung pera mo steady pa rin, yung value ng pera mo nang pinabili mo sa alahas, andun pa rin yan, and hindi mo namamalayan ngayon, itry mo i-visit sa pawn shop pa lang, sa pawn shop pa lang, sanlaan pa lang yan, itry mo ipa-appraise yan, tumaas na po yung value ng mga alahas nyo na yan, na which is yun nga, sabi ko, na i-bleng-bleng mo na, Uh, nilaspag mo na, same pa rin, na andun pa rin yung uh, value nung uh, uh, pera mo ng pinambili mo na yan. So for example, this one, share ko sa inyo mga kachurpang ko. Sana tama yung pagkakasabi ko or uh, ayoko na. So, eto na mga kachurpang ko, and uh, itong isinishare ko is uh, para lang sa akin na, kasi baka yung iba is hindi nila nagigets or ayaw nila. Ayun, kasi may nabasa rin ako dyan na uh, may titan- tinanong siya about sa alahas, and then uh, sabi ko, at least itago mo nga, itago mo yung alahas mo muna, i-enjoy mo ng it's like, uh, yun nga, at least three years, ganon, five years. Isabi naman niya, what if hindi inabot ng taon? <laughs> Hindi daw inabot ng taon, di hindi yan pag-i-invest. Ayun, kasi yung iba kasi, yung mindset nila is parang bumili sila ng alahas nila and then iniisip rin nila yung sanlaan agad. Dapat hindi ganun. Parang mag-iipon kayo para sa future nyo. Ayun, so, <laughs> ang dami ko nang sinabi. Eto na nga. Eto, eto ang aking uh, uh, bracelet. This one is, uh, nai-share ko na rin. Eto ay uh, white gold with, ano lang yung bato nito? Ah... Uh, Uh, Russian stone lang yung bato nito na nabili ko kay uh, Gold District P H. Ayun, so kay Gold District P H, and this one is, uh, chinek ko kasi na-share ko na rin ito, na i-unbox ko, na i-vlog ko na nung nag-start pa lang ako. Ayun, so this one is nabili ko kay Gold District P H na ang uh, per gram pa noon is chinek ko two thousand eight hundred pesos ang per gram brand new. And that was twenty twenty-one. Ano ngayon? twenty twenty-four. O, diba? Tama lang yung lagi kong sinasabi na at least, oy, ba't nahirapan ako i-ano to? Na at least at three years. Gamitin nyo, enjoyin, enjoyin nyo. Ayun, pero kung ano, pwede ring pamana nyo sa mga anak nyo, ganun. Ayun na nga, nung chinek ko is kumita na nga ako kasi nga, ang per gram nito, ulitin ko ulit, is uh, two thousand eight hundred. Eh, magkano na ngayon ang per gram kung ibebenta ko siya? O, di ba? Kung ibebenta ko siya ng three thousand five hundred, eh di, may tubo na ako na seven hundred pesos per gram. Eh di, kung sa pawn shop naman, magkano ang per gram ngayon sa pawn shop? O, di ba? Yung mga sinishare ko na sanla update, alam nyo na, o, di ba? Tum- may tubo na ako. It's like, uh, nabawi ko na yung puhunan, nilaspag ko na siya. Ayan, uh, ininggit ko yung aking uh, kapitbahay, charot. <laughs> Charot lang di ay ah. <laughs> Ayun, and so on. O, di ba na-enjoy ko pa? O, so, Uh, pag kailangan ko ng pera is yun, yun yung mga uh, dinudukot ko na aking pinupawnshop is yung mga na-invest ko noon. Hindi yung mga finiflex ko or hinuhaul ko ngayon. Siyempre, di ba lagi ko naman sinasabi na kahit lightweight is iniipon ko, tinatago ko yan. Pinapatulog ko muna sila sa baol. Charot. <laughs> And then after two years or three years ngayon, doon doon ko na check na, oh my gosh, okay, nabawi ko na yung ano, puhunan nito, which is goods na. Ayun, o gaya nito. O, di ba? Ulitin ko, ganun po ang dapat uh, pag-invest. Ayun. At eto, kasali niya ito. Ayan. So, eto, nakikita niyo ito. Eto ay yung uh, soft ring siya. And uh, magkasabay pala nito, magkasabay pala sila nito na two thousand eight hundred per gram na kay Gold District din ito. Ayun. So, uh, wait, hanapin ko yung uh, video na yon para maniwala kayo. Kasi uh, I think kung solid viewers ka na uh, nung nag-start pala ako is, yun nga, solid viewers ka is nakasunod ka sa mga vlog ko about sa mga alahas, is nakita mo na itong vlog ko na ito. Wait, insert ko na lang para maniwala kayo, okay? Insert. <laughs> First na tennis, tennis bracelet. Ayan. So, nakabili na ako ng tennis bracelet ko, guys. Ayan. So, ito siya kasi last wala akong nabili and hindi ko hindi ko hindi ko to mga pinapansin yung mga tennis uh, bracelet. Hindi ko sa hindi ko sila pinapansin or hindi ko sila type ganyan. Uh, daily wear. Ayan siya. Oh. Mm-hmm. Ayan siya. Ang ganda. Soft ring siya, guys. Ayan. And I bought it I bought this only for five thousand one hundred twenty-four. Ayan, I love it. And it's nice. Yo, so ayun, di po ba? twenty twenty-one, and anong month yun? twenty twenty-one. So three years na and two thousand eight hundred. And ang bili ko nito noon is uh, nine thousand seventy-two pesos na two eight ang per gram. Ito naman is uh, one point eight three na five thousand one hundred twenty-four yung binanggit ko sa vlog na yan. Pakibalikan na lang po para maniwala kayo is, uh, yun nga, one point eight three, uh, five one two four, and then two eight ang per gram. Magkano na ngayon? O, diba? And O M G! <laughs> Yung video ko na yun, yung vlog natin na yun is nung fifty-five pa ang timbang ko noon. Charot. <laughs> Ngayon is seventy-five na po ang aking timbang. And wait! <laughs> Napansin nyo, yung damit ko na yan is nagkakasya pa naman ngayon. Ginagamit ko pa rin. O, diba? Pati sa damit. Pati sa damit maalaga ako. <laughs> Na, and yung video na yon is blurred blurred pa yung gamit nating camera. O M G! Buhay na buhay pa rin. O, di ba ang sarap rin balikan pero nakakahiya. Nakakahiya yung ano, <laughs> yung pagbo-vlog ko nung una. Hindi pa ako marunong. Pero grabe yung damit ko, ginagamit ko pa rin yan. Nakikita nyo, kasya pa naman. Pero uh, uh, fifty-five kilos ako noon, ngayon is seventy-five. Charot. <laughs> O M G, o, diba? Yun yung sinasabi ko. O, na mataas na ngayon. Kung sa pawn shop ko dadalhin, mataas na rin. Kung ibebenta ko naman talaga kung uh, magkano yung uh, presyo ngayon is mas mataas, mas malaki ang mapupunta sa akin. Okay, so ulitin ko, pag nagpo-pawn shop ako is pag gipit na gipit na talaga ako and gusto kong uh, bumili ng mga alahas ngayon, is ang binibenta ko is yung mga nabili ko noon. Para at least hindi masakit. <laughs> Hindi masakit sa akin na at least nakuha ko yung puhunan, nagamit ko na and may uh, kita pa ako and then bumibili ako ng mga ibang design. Ganun po ang aking ginagawa sa aking mga alahas. It's like investment and then uh, business, ganun na rin po, okay? Kaya kahit pala ito, like ito yan, hindi, kalimutan nyo muna, itago nyo muna, gamitin nyo. Huwag yung, huwag yung sanlaan ang isipin nyo agad. Pero uh, okay rin kasi nga, <laughs> uh, yun nga, sa oras ng kagipitan, at least may nadudukot. Pero hindi naman yung too soon na kabibili mo lang is it's like next month is i-pawn shop mo na agad and then magko-complain ka na ang baba naman ng uh, appraisal, nabili ko ng ganito, ganyan, is ang baba. Of course, ganun po talaga kasi brand new nyo binili. So, mahal yung mga alahas ngayon, mahal yung mga program ngayon. Pag ipunta mo, ipunta mo sa pawn shop, sanlaan lang po yun, hindi yun ibib-, hindi ibibigay yung the whole price nung alahas mo. Mag-wait ka, gaya ng ginawa ko. Na-flex ko na. And wait. Uh, eto naman is, ayan yung may centered bowl. Eto naman is nabili natin. Uh, hindi ko na-ready yung video, pero na-vlog ko na rin ito, na-share ko na rin ito mga kachurpang. Ito ay uh, four point eight naman ito na nabili ko lang last year. So isang taon na ito. Last year ito na, ayan, last year ito na ang bili ko is two thousand eight hundred din ang per gram. February ko na ito nabili and magkaano ngayon, o, oh, di ba? Last year lang ito. So depende po mga kachupang kamarites kung wise din kayo, marunong kayo maghanap ng uh, sakto lang kung magkaano yung per gram ng uh, mga alahas, makakamura kayo kasi meron naman yung sobrang O A, yung super duper expensive ang bigay niya ng per gram. Sobrang matagal po ang paghihintay niyo pag ganun. Kung nakachamba kayo, naka, kung wala kayong kaalam-alam sa mga alahas, it's like sa, sa mga uh, mall kayo bumili, is per piece yung mga alahas doon. What if nabili niyo yan ng uh, five thousand pesos ang per gram ng eighteen karat? Sobrang parang ten years na kayo maghihintay para ma mabawi nyo at least yung pinabili nyo sa alahas na yan. Kaya sa pagbibili rin ng mga alahas, kailangan may alam din kayo, wise din kayo. Kailangan mag-research, maghanap kayo. Or yun nga, kaya nga nag-share kami nung yung mga nagvo-vlog kasi hindi lang naman ako yung nagvo-vlog sa mga about sa mga alahas, yung mga legit na bilihan. Kasi yun na nga, kaya kami nag-share para at least kung gusto yung bumili, pwede kayong bumili doon. Pero hindi kami, hindi ako affiliate sa mga sinishare ko kasi yung mga alahas ko is binibili ko sila. Hindi sponsored, binabayaran ko sila. It's just that uh, sharing is caring para hindi kayo ma-scam, legit.
Na hindi kayo lugi, sakto lang yung price. Ganun po yun, okay? Basta maniwala lang kayo at sundin nyo kasi yung mga, uh, uh, yung mga tinuturo namin, finflex namin. Huwag kayong maliliko kasi daming scammers ngayon nanggagaya ng mga kung ano-anong mga page. O, this one is, di ba? two eight ang per gram nito. And now, how much? O, kung ibenta ko itong ng pricing ngayon, mahal na, bawing-bawi na ako. Pwedeng may pang beer pa, o, di ba? May pang rum pa, pwedeng pambili ulit ng mga another uh, jewelry. O, di ba? Ganun ang pag-invest ng mga alahas po. Okay? Ayun. So, <laughs> ganun po yun. Kaya lang ako tuwang-tuwa. Kaya ako tuwang-tuwa pag uh, nag-update ako ng mga sanla, mga pawn shop, ganun. Is syempre, tuwang-tuwa ako kasi yung mga investment ko noon, and may nabasa pa nga ako dyan talaga na it's like uh, uh, three decades na siyang nag-start bumili, na ang per gram pa noon is three hundred pesos. O yun, di ba? three hundred pesos ang per gram and ngayon is how much? O, kahit sabihin natin na pinakamura three thousand three hundred pesos ang per gram, di imagine that, <laughs> yung per gram niya ngayon is kumikita siya ng three thousand pesos. Di ba? Ganun po yun. Okay? Ayun, so sana nagigets niyo yung point ko. Ayan, shinare ko lang kung uh, kumita na ba yung mga investment ko sa mga last. And this one is yung mga lightweight lang ito na ano ha? O, di ba? Ganun po yun. Ganda nito. Ganda nito. Ganda nito. Kasi hindi ko nga, sabi ko naman sa inyo na yung mga ano ko is hindi ko, hindi ako, hindi ko sinusuot. Siyempre, nakatago lang. Sinusuot ko once in a while, ganun, occasionally, pero hindi yung all the time. Kung nakikita niyo ako nagvo-vlog is kung ano lang yung suot ko is yun pa rin. Parang sabi ko na rin na uh, parang like sa hikaw, ayun. Kung ano na lang yung suot ko, yun na lang. Hindi ako yung pala palit. Parang taon-taon, yearly, taon-taon, yearly, ganun ako mag-change, ayun. Mm, may kulang sa baba. Ganun po, okay? So, may kita na tayo. And abangan nyo yung mga finiflex ko, yung last year and ngayon, i-update ko after three years ulit. Mm, abangan nyo. Ganun po yun. And kayo rin po. Yeah, so that's it. Sana nagigets nyo yung aking point. Kaya feel free to comment down below kung may mga suggestion kayo, may share kayo about din sa mga alahas nyo. Kung kumusta na, tumubo na rin ba kayo or nalugi ba kayo? <laughs> Huwag yung ano, bibili kayo ngayon and then bukas idadalhin nyo sa pawn shop and then magko-complain kayo na sinungaling ka, sasabihin nyo sa akin, sinungaling ka. Sabi mo ganito ang sanla update, bakit ganito ang ano, o oh, di ba? Ako pang may kasalanan, O M G. So yeah, bye! Thanks for watching.